Makiki-birthday tayo sa kanila. Nagluto kasi si Rapi ng pansit. Happy birthday, Pranik! Happy birthday, Pranik!
Kana!
Nan!
Ah, sige.
Naman ito ang handa ni ano, Francis. Yan na. Go, go, go.
Yan sinasabi ko.
Yan na!
Sabi ko eh.
Yan sinasabi ko.
Hmm.
Happy birthday!
Ay, shoutout nga pala kay ano.
Ay, thank you. Ay, thank you po.
Shoutout nga pala.
Ayun na. Birthday ng muse, muse namin.
Naki-birthday lang ako.
Hmm.
May birthday na kami.
Pansit, luto nila kay...
Ayun na.
Sige, maya-maya, kakakain ko lang lakay. Bubuelta lang ako. May mga pasok ba kayo, par?
Ano yan? Kauwi na.
Ah, kamusta yung mga parte nyo? Aber?
Hmm.
Nakulangan lang ako kasi bitin ako.
Nabitin ka pa? Same nga, nabitin din kasi may pasok siya eh.
Umaga.
May kanto pala yung beer doon.
Kaya nan!
Maya-maya, kakakain ko pa eh. Kakakain lang namin eh. Bubuelta lang ako.
Hmm. Katapat nito soft drinks eh.
Yun lang.
No.
Ay, oo nga.
Soft drinks sa tapat ng pansit talaga.
James! Kain na. Hmm.
Sige lang, maya-maya, kakain din ako. Busog pa eh, kakakain lang kasi namin. Lemon, gusto nyo?
Late na merienda to. No?
Dinner, merienda lakay. Eh, sinundo ko rin naman si partner kagabi.
Yun mo doon.
Anong oras mo siya ito ah? Anong oras siya ito?
Mga quarter to past nine.
Hmm.
Ah, wala pa tayo doon.
Kasi inaabangan siya ni Carolina sa labas eh.
Nakita ko, nakita ko nga
Wala pa tayo doon.
Mapatama.
sumasayaw kang ganun eh. Woo!
Alas onse, alas onse, alas onse ba kami nandun?
Ah.
Hmm. Alas onse na. Habang naglalakad nga kami, tungga-tungga din na putik na tangbot ka.
Hmm.
Kumuha kami sa bar.
Ah.
Habang naglalakad, tinutungga nila Vera, to, si Baste, si Eugene.
Eugene.
<laughs> Tapos, ito, Sprite, tungga-tungga sila.
Kaya pala, pagdating doon, wala lang naman.
Oh.
Dinala na buti.
Di,
Tapos sabay na rin kayo umuwi ni Rapi?
Hmm. Hindi, nauna si
noon na ako.
Oh, no, no, no.
Rapi.
Wala ko kasi masama pa pakiramdam ko. Kanin talaga eh.
Kanin is life, no?
Ano na, wala na. Yeah, tinanggal ko lahat. Ano, inubos ko na. Kamay na tayo.
Okay lang yan. Kakakain lang kasi namin lakay.
Hmm. Wow.
Maya-maya, ako mamaya. Bubuelta ako.
Oh.
Sarap, daming pansit ko sa ano, Rapi.
Sarap ng sayaw ni Ruel kahapon eh. Kita ko sa video eh.
Palag na palag eh.
Palong-palo eh. <laughs>
Eh, sino ka naman hindi mapasasarapan eh.
Hmm.
Nag-alon-alon na yung mga nasa harap mo. <laughs>
Ganun-ganun sila.
Yug-yug.
Yug-yug-yugan ba, no?
Nag-video ba si, si, si Ems, no?
Nakita sa picture niya, sa cellphone niya.
Ah.
Nakita ko lang.
Hmm.
Kaya kaya maulit yan. <laughs>
Maulit-ulit yan next year.
Marami pa yan ba? December. Tatlo nga sa December ang event ang ano kasi wala akong na-attend kahit isa.
Hmm.
Last year.
Wala.
Sa December naman, tatlong...
Hmm.
Ba? Para ano?
Awarding kasi yun, mga awarding sa mga mga employee, tapos
Hapunan na rin, lakay.
Hmm.
<laughs>
Ah. <clears throat> Kung ba naman, ang dami mong niluto eh. Palumpalo yan.
Wala. Wala.
Parang konti lang nabawas eh.
sakto kayo yung ano, lagayan, laki.
Maya-maya.
Hmm.
Si Pranik.
Okay.
Nagya lang dyan?
Yeah. Kaya may kikiam.
Oo, panalo yan, lakay.
Kikiam, no? Fishball.
Ang dami na itong sahog ah.
Kakamiss yung ganito, no? Lakay, nung nasa Warsaw tayo, no?
Hmm. Kaso, linggo-linggo eh.
Panay luto kayo dun eh.
Oh, linggo-linggo kami doon.
Hmm.
Kada off ko talaga.
Sa mga vlog mo dati yun.
Sa day off.
Buti, lagi halos, halos linggo-linggo, nagluluto kayo.
Yun yung isa sa nakakamiss doon. Food trip na unlimited. Tapos may, tapos may oven pa.
Hmm, lechon. Wala kasing ulam dito eh.
Kompleto ano?
Oo.
Lechon kami ng ano, pato.
Mm.
Oo, oh, pato na kayo.
Hmm.
Sarap nun, yung pato na ano?
Buhay pa buhay, ang bili nyo.
Hindi, yung nasa ano na.
Hindi, yung ano na. Nasa, masarap. Ang sarap!
Masarap, maganda talaga doon sa Warsaw kasi, kasi
Yung pato.
Obe.
merong yung Bakalarska, ay ba, mm, dali na mabili ng Pinoy yung mga ingredients, no?
Mali, mala, malasa. Hmm.
Eh dito wala eh.
Tapos, ibang Asian store doon, talagang kumpletong gulay.
Meron pa tayong ano eh.
Ano yun, laki?
Inoven nun na hita ng ano, hita ng ganso yata o hita ng ano, ng yung malaki.
Hita ng ano, ng... Ah, tawag, turkey.
Turkey.
Ah, pabo.
Oo, oh, tur oh.
Oo, laki nung hita niya.
Laki talaga yung pabo.
Hmm.
Tapos ang tagal mong palambutin.
Kaunti.
Pero malasa.
Um,
Kauwi na. Diba? Ay, dalawa lang ata.
Hindi, si Aldrin. Si Aldrin kasi, ano, hindi pasok.
pumasok yung asawa.
Pasok?
Hmm, alas onse si Chay.
Mabuti.
Aldrin, pinapasok na alas tres.
Mm.
Mm, kaya pag uwi ko, pumasok siya. Doon siya.
Ang lamig kagabi. Puta.
Pasok ni Ems kanina, pasok po ko, maga, pag-flag.
Kwatro lang yung degrees niya.
Kagabi?
Hindi! One.
One ba?
Hmm, tapos nagpags pa.
Grabe.
Ah, yung pasok ko kasi kwatro na eh.
Tumakbo ako. Mula dito, takbo.
Lakas ng hamog kaninang umaga.
Hmm. Tumakbo ako, nang parang jogging ang pagpasok ko. Jogging, ah, takbo, walang hinto. Doon ako huminto sa may tulay.
Mm. Kaya mo naman exercise.
Ang lamig.
Kasi sobrang lamig eh.
Amo.
Mapag, yung, yung talagang snow na.
Wala na. Malapit ng tag-snow na naman. Basta ganyan.
Winter, sabi niya.
Zakopane na tayo. Excited na ako mag-Zakopane.
Malapit na.
Nagyayelo na dun eh.
Mga January lakay. Para sure. Mas makapal ang snow.
Akala ko ba, akala ko ba Poznan tayo? Bakit napunta naman tayo doon?
Mas makapal ang snow kasi sa January lakay.
Oh.
Mas sure.
At saka ano, nakita ko sa balita, ah, direkta na ang ano, ang bullet.
Ah, shinare niya no?
Zakopane to, ano, oh.
Oo.
Di ba dati sinakyan natin yung ordinary lang.
Oo.
Ngayon, hindi na na ng ano, bullet na. Hanggang sa Zakopane.
Ah, di ba papadali na yun?
Oo.
Papadali ng punta natin.
Yes, sir.
Diretso na. Dati kasi sinakyan namin yung ordinary, yung ano, yung may cabin-cabin.
May cabin-cabin.
Na, lipat-lipat pa kayo.
Ayun. Yung apatan-apatan. Apatan. Ano. Pero maganda. Pero mas maganda yung bullet.
<clears throat> Mga January lakay. Para sure. Ano, unang taon, unang gala. O, di ba?
Hmm.
<laughs> O, di ba? Mas maganda yun, di ba, par?
Hmm.
Oo.
Ah, para memorable. Sama kayo, ha?
Oo, sama.
Oo.
Ano ba pa yung pumutok?
Wala.
Excuse.
Kabomba yun.